Ano man? Ano yung gilakan? Kung ano gani?
Buntis ko, ma.
Ha?
Positive.
Unsa man na?
Pregnancy test.
Sus, naon sa man taong galin, oy? Kabata ba nimo nga ano nagpabuntis ka? Ay, naon sa man taong galin?
Ma, joke lang, ma. Uy, joke ra na ko. Prank ra man gud.
Ano ka?
Buntis ko ya.
Yun mga katapang, may naisipan na naman akong pampasakit sa ulo nila mama at kuya. <laughs> Ipaprank natin sila mga katapang na buntis ako.
Gago!
Yan na. May binili akong pregnancy test tsaka ballpen. <laughs> Kasi susulatan to natin mga katapang para mag-positive talaga, para legit talaga ba? Kasi kung ihi lang yung ilalagay natin mga katapang, hindi to magpa-positive kasi hindi naman talaga tayo buntis. Oh. Open ko muna. <laughs> Parang kinakabahan ako dito ah.
Ginagawa mo?
Ayan na, nanginginig na ako. <laughs> Pero di natin to gagamitin. Ito lang yung ballpen yung gagamitin natin. Oh, susulatan natin mga katapang. Hello, parang legit talaga. <laughs> Parang ito na yung pinaka nakakatakot na prank na ginawa ko sa buong vlog ko mga katapang. <laughs> Buwis buhay na talaga to. Ano? So, dito natin ilalagay yung camera mga katapang. Ayan na.
Naon sa kalin? Ano nagila ka? Ano man? Ano yung gilakan? Kung ano gani?
Buntis ko, ma.
Ha? Tulungan ko rin.
Positive.
Unsa man na?
Pregnancy test.
Sus, naon sa man taong galin, oy? Nabata pa man kay ka, anong isudlan mo na nimo? Wala ka mga under sa imong kinabuhi. Ay, naon sa man taong galin? Taong galin.
Uy, ma. Ma, joke lang. Ma, joke lang, ma. Ma, joke lang, ma. Uy, joke ra na. Oo, oo, oo. Ma, oh. Oh, tubig ba? Inom mo gani. Ma, binuang raman.
Dali ba? Dali. Ay, oh, oh, kamera, oh.
Prank nimo ba? Matay ko ani kay kay kulbaan ko.
Sorry na, ma.
Makamatay na ang prank nimo Lin.
Kuya naman, di pa prank ko. <laughs> Kamay nga ya.
Samok ba eh? Ano siya?
Sulti!
Bukit nagkanding ito. Ano ka?
Buntis kuya.
Buntis kuya, na? Kaya bulpin na ako. Buntis mo na mo. Kaya bulpin na na ako. Ay, kabila na tago oh. Kubo siya, buntis, buntis daw kay uyab gani. No, kabila ko. Buntis. Pa you.